Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back to my channel! At ang video po natin sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo yung tamang pag-aani ng ano ba to? Okra. At alam nyo ba, oh, nakikita nyo to? Ha? Kasi ito mga namatay na okra na to ay dahil napabayaan at hindi inalagaan na maigi at hindi ang nangyari dito ay hindi ko agad inani, yung pala mali. Kaya ito namatay sila. Ngayon, punta tayo doon at ipapakita ko sa inyo yung natuloy ng tumubo na mga tanim ko na okra at ngayon mag-aani na ako, ipapakita ko sa inyo. Tara! Papatayin. Ayan, ito po. Kung mapapansin nyo, yung aking mga tanim dito ay mga nasa container ng mineral water container. Ito. At okay naman. Ito po, hindi ito yung unang ani ko. Halos every other day, nag-aani po ako dito sa mga tinanim ko na okra dahil mabungang mabunga. Kaya yun yung isi-share ko sa inyo na papaano ba mag-ani ng okra, yung tamang pag-aani, at bakit ba kailangan natin tong anihin kaagad. Ayan, tatlong bagay po. Una, kapag hindi kaagad natin inani tong okra, ano mangyayari? Ito ay titigas, hindi na natin makakain. At kapag hindi rin po natin ito inani kaagad, <clears throat> ang mangyayari, kakain ito ng kakain ng nutrients ng ating lupa. Kaya ayun yung pangalawang nangyayari. Pangatlong mangyayari, dahil ito'y kumakain ng kumakain ng nutrients, ito po ay natatagalan uli mamunga ng mamunga. Kagaya ng nangyari doon, hindi na po nagbunga uli hanggang sa namatay dahil hindi ko inaani kaagad dahil pinapadami ko pa. Yung pala mali. Kaya dapat po talagang ito ay paano ba ito ang tamang pag-ani? Kailangan 3 to 4 days kapag namulaklak tapos lumabas na yung pinakambunga, 3 to 4 days pwede nang anihin. At ang laki niya, mga 3 to 4 inches pwede na para mas okay na, pwedeng pwede nang kainin yung okra. Kaya ito po ay kukunin ko na itong mga okra na to. Ayan, ayan. Napaka-easy, di ba? Pag ito po matigas, isang senyales ay makikita nyo napakahirap putulin. Ayan. O, kagaya nito, medyo matigas na. Ayan. Ayan. Okay na. Nakakuha po ako ng apat. At kailangan ko na siyang kunin dahil kapag hindi ko siya kinuha, Ay titigas na to at matatagal uli yung pamumunga. Ganun ang nangyayari. Kaya pwede ko naman itong i-save sa refrigerator. Ayun po. So yun ang po ang tamang pag-ani ng okra. Kung gusto niyo tuloy-tuloy na makapag-ani, ay anihin niyo na kagad yung okra niyo 3 to 4 days, 3 to 4 inches yung laki niya, ay pwede na nating anihin. Baka sakaling kayo po ay mahilig magtanim ng okra, ayun po, at least merong akong naibigay na idea sa inyo. Kaya salamat po sa inyong panonood. Sana po ay kung meron kayo natutunan, i-share natin yung video. At syempre, i-like din natin. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pang video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye! See you next time!